Tangina, mga boss, gulo-gulo na to, balagbagan na, rambulan na doon sa Kongreso. Tangina kasi mga congressman to, kayo na nga yung nangungunang gumawa ng gulo at drama dyan sa Kongreso kasi nga gusto nyo yan eh. Tapos ngayon nagkakandalabo-labo na, pabiktim kayo ngayon. Kayo ngayon yung mababait, malilinis. Kayo yung mga honorable dyan sa Kongreso. O sige, isa-isahin natin, mga boss. Gets naman namin eh, na lahat ng public officials ay dapat transparent at accountable. Yung budget na napupunta sa kanilang mga opisina ay dapat mai-report sa taong bayan kung paano ito ginastos at saan ito napunta. Pero sa dinami-rami ng ahensya ng gobyerno na merong confidential fund, eh bakit OVP lang, Office of the Vice President lang, yung pinupukpok nyo? Kung talagang seryoso kayo na sugpuin ang korupsyon, na putang ina, umpisahan nyo mula Office of the President hanggang sa mga ahensya ng gobyerno, hanggang sa mga local government units na meron ding confidential funds. Tapos kayo rin mga congressman kayo, ang kakapal na mukha nyo. Kayo nga mismo hindi nagli-liquidate ng pondo ng mga opisina nyo eh. Liquidation by certification nga yung tawag, di ba? Di nga kayo nagpo-provide ng resibo kung saan nyo ginastos yung pondo na nilagak sa mga opisina nyo. Tas ngayon, galit na galit kayo, ang lalakas nyo mamulis, mga ulol pala kayo eh. Pangalawa, mga boss, wala namang malinaw na legislative purpose yung mga hearing na ginagawa ng Kongreso. Okay, parte ng trabaho ng Kongreso na magpatawag ng mga hearing. Nasa konstitusyon natin yan eh. Pero malinaw yan na hearing in aid of legislation. O anong malinaw na legislative purpose ng mga hearing? Walang katapusang hearing na pinagagawa nyo. Aminin nyo na kasi na political persecution yan sa mga kalaban ng administrasyon. Ang mas masama, ang pinupuruhan nyo ay yung mga maliliit at ordinaryong kawani lang din ng gobyerno. Pagsalungat sa gusto nyo mangyari, pag hindi nyo narinig yung gusto nyong marinig, ipapasite in contempt nyo, ipapakulong nyo, haharasin nyo. Diba ilang beses na nangyari yan sa mga hearing? Yung mga resource person at mga staff ng mga ahensya na pinapatawag nyo, pinagde-detain nyo dyan sa Kongreso. Pangatlo, eh para saan ba talaga itong mga hearing na ginagawa ng Kongreso? Ano ang goal at objective at ganun na lang ka-invested itong mga congressman na maglunsad ng walang katapusang mga hearing? Alam naman namin, nagibaan to ng mga kampo nyo bilang paghahanda para sa 2025 at 2028 elections. Kaya nga nagmamadali na kayo para mapa-impeach si Sara Duterte. Bakit? Pag napa-impeach si Sara Duterte, mai-impeach na rin ang korupsyon, matitigil na ang korupsyon, lahat ng nawawalang pera, mababalik na, lahat ng confidential funds, maliliquidate na, magiging maayos at maganda na serbisyo ng gobyerno, gaganda na ekonomiya ng Pilipinas, magiging okay na buhay ng mga manggagawa. Pare-pares na gago tong mga congressman na to eh. Kaya mga boss, yung drama ng Kongreso tsaka Senado, wala tayong mapapala dyan. Dehado pa nga tayo eh. Kasi sa halip na pag-usapan yung iba pang mga mahalagang issue, gaya ng sahod, provincial rate, eh walang ibang inatupag itong mga congressman natin kundi magbalagbagan at magrambulan sa Kongreso.